Di hamak na mas pretty ang bestie ko at love ni Paulo. Bela Padilla, gigil na din sa kumalat na issue. Ang sarap talaga magkaroon ng mga ganitong kaibigan. Handa kang ipagtanggol. Kilala niyo naman si Kimmy. Masyadong mapagkumbaba. Kahit laging nami-misinterpret ng ibang tao. Madalas na nasasabihan ng O A. Pero ang totoo, ang isang Kim Chiu ay napakabuti kanyang puso. Yung mga kaibigan na lang talaga ang nagiging boses minsan. Hindi kasi mapagpatol sa mga haters. Kapuri-puri talaga siya. Walang masabi ang mga supporters, pamilya at mga kaibigan sa ugali nito. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, ganyan sila madalas silang husgahan si Kimmy. Ang dami kong nababasa sa social media. Laban na laban ang mga bashers para siraan si Idol. Every time nga na may bagong ganap, kasunod nito yung mga say nila. Grabe minsan ang awang-awa na kami. Lalo na noong issue ni dating presidente. Sabay-sabay yung hits, tuwang-tuwa sila sa siraan. Ang pelikula, gayunpaman, hindi naman sila nagtagumpay. Mas niyakap si Kim Chiu ng taong bayan. Ayon pa sa ibinahaging komento, kilala namin yung pinapatamaan ni Bela. Insecure sa bagong nagpapasaya kay Kimmy. Kapag inggit, pikit. I love it, Bela. Todo tanggol sa KimPau.